Oo.
So ayan yung after natin mabuksan. So medyo nahirapan lang ako dahil dito. Siyempre bago lang. Ayan. So matagal siyang medyo makunat-kunat. Ito pala yung nagpapakunat dyan, no? So baka may experience mo, akala mo may tornilyo pa nakakabit. So ito lang naman napapakunat dyan, no? Ayan. So yun, wala naman. Wala naman ano sa belt. Ayan yung belt niya, oh. So, sa mga master na, anong suggestion? Palit na ba? Pero ang inaalala ko kaya ko binuksan dahil sabi ko baka mamaya mapuputol na. Hindi pa naman. Linis lang ito, linis. Ngayon, na tayong tawag doon, power tools. So at least kahit pa paano alam natin kung anong kondisyon nito. So yun. Para sa akin, okay pa naman. So at least kahit pa paano may idea na tayo kung ano yung laman ng ating panggilid. At hindi rin tayo dadalawang isip o kung ano yung kondisyon ng ating belt. So para sa akin yung belt pwede pa naman. Yan. So kasi ang plano ko dito, pag pinalitan ko ng belt, sabay na ng bola. Sabay na ng bola. Okay? So sa dumi, normal. Hindi naman siya tulad ng ano na tawag doon na puro itim. Wala. Alin, no? Alikabok lang. So alikabok lang, wala sang sign ng pagkapudpud ng belt o kain ng belt dito, wala. Ayan, no. So swabe-swabe pa naman makanyang ano. So ang plano ko dito, pa-check up lang muna para alam natin habang tumatakbo tayo, eh may idea tayo kung ano yung kondisyon ng belt natin. Ito na pinaka-importante rito, yung belt eh. Baka maputol. So malaki pa buhay niyan. Okay, hindi naman tayo kaskasero. Kaya para sa akin okay lang muna yan. So yun, nahirapan lang ako magbukas dahil dito. Medyo <clears throat> yun, no. Yun lang. So yun.
At ang ating filter, oh, ayan, oh, madumi na, oh. So itong kailangan nating talagang linisin. Linisin. So dahan-dahan natin, palit ng filter. Tapos bola. Susunod na natin tong pambelt. Okay. Tapos medyo yung ating ito, adjust lang muna to. Adjust lang para medyo makapit yung preno. So yun, ito lang muna yung ano natin, video para sa ngayon. Signing out mga sideline.